Farm. So, nandito tayo ngayon sa ating pinagamas na lupa. Yan. Maliwalas na ngayon. Yan. So, ayan na. Oh, sayonara. Ito yung talbos ko. Yan na. Buhay na yung talbos ko. Ito bagong tanim lang to. Yan. Kasi hindi na ulanan eh. Mga bagong tanim na yung mga lanta na yan. Oh. Itong aking kangkong. Ay! May dahon na. May dahon na. Ay, thank you Lord. Oh, galing-galing naman. So, ayan. Hanggang dyan lang napalinisan ko muna. Four days ito mga ka-charm. Nilinis. Ayan yung kubo ni Kuya Piding doon, banda. So, ito hindi pa. Saka na lang. Pag meron nang itatanim. Yan. Yung banda doon yung may takip na uh, ano ng niyog. Yun. Luya yun. Mga luya. Yan, nagtanim na ako ng luya. Yan. Thank you for watching mga ka-charm. Follow for more. Okay. Tapos yung nagpating ako.
Wala man laman itong isang ito, tama itong dalawa.
Ah.
Maliit ito. Ayun.
Yan, nagpating ako ng palmera. Yan, palmera. Itong ang ganda ng halaman na to. Oh. Flower na to. Yan. Yan yung, yung green lime. Parang gusto ko magdala ng green lime.
Hindi ko magdala kahit na.
Isa. Isa lang.
Magaan naman yun. Siya mo lang.
Ayoko na ng lupa, mabigat.
Kaya nga.
Ito oh. Ito oh, maganda oh. Kaya lang mga ano na lang. Siguro ganyan oh. Yan. So, ayan. Thank you for watching. Ay, inunti-unti ko na yung inunti-unti.
Ay, wala.
Ay, sayang yung sabaw, kuya.
O, ayun naman yun.
Akin na. Thank you for watching.
Ayun lang isa.
Inunti-unti ko yung basura o konti na lang. Hmm.
Malambot pa kasi. Sabaw lang ang ano nito.
Ay, nako. Walang... Ito yung ano? Ay, isa lang pala talaga.
Hmm. Isa lang.
Ay, nako. Thank you.
Tama na yun, makainom siyang sabaw.
Follow for more. Inom tayo ng buko. Walang laman. Malauhog, are ah. Bye-bye. Thank you for watching.
Kaya,